Sa kabilang linya po natin, si Labor Secretary Bienvenido Benny Laguesma. Magandang umaga po, Secretary Benny Laguesma. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Good morning po, Secretary.
Magandang umaga, Drew. Magandang umaga, John. At magandang umaga po sa inyong mga taga-tangkilik at taga-subaybay.
Right. Unang-una sa lahat, Secretary, ano na pong update dun sa binabanggit na mismong pag-iimbestiga po ninyo sa reklamong inihain po sa BPO o ng mga BPO employee sa Cebu kasunod nung nangyaring malakas na lindol po, Secretary?
Drew at John, meron pong nakatakdang dialogue ngayong umaga doon po sa Region 7 sa Cebu upang makuha po yung mga detalye batay po doon sa mga lumalabas na mga posting. Gusto po natin na magkaroon talaga ng matibay na batayan. Kung talagang mayroong mga erring employers, eh dapat po siguro gumawa kami ng karampatang hakbang. Ang naihain po sa amin ay hindi naman formal na complaint, kundi letter request, request for a dialogue. At we welcome na welcome namin yan, Drew at John, nang sa ganun makuha namin lahat ng detalye, sinong mga kumpanya ang involved, mga manggagawa, dahil mahirap naman na magawa tayo ng generalization na lahat ng mga kumpanya doon ay nagkaroon ng ganyang klaseng ika nga treatment sa kanilang mga empleyado.
Po. Secretary Laguesma, hindi lamang po ba isang kumpanya ito? At kung pwede po bang mabanggit na or natukoy na ba in particular kung ano mga kumpanya itong kakausapin ninyo for today?
Kaya ako nga po sinasabi na yung dialogue wini-welcome namin kasi hindi po maliwanag kung marami, although sinasabi mahigit 10. Gusto po namin makuha mismo doon sa kumakatawan sa mga manggagawa na ika nga'y nagkaroon ng ganyang klaseng hindi magandang karanasan o treatment, para nang sa ganun po nakapokus ang aming aksyon. Wala pong sweeping generalization, walang kumbaga sa haka-haka lang mga sinasabi. Gusto po namin na maging detalyado para nang sa ganun naman ay kung magbahagi kami ng impormasyon, lalo na po sa ating mga kaibigan sa media, kagaya po ninyo, eh hindi naman po sila makuryente at hindi naman po sila magkaroon ng kumbaga sa magalit ang mga hindi naman involved. Pero yung mga involved po, talaga hong gagawa namin ng karampatang hakbang.
Po. Sakaling magkausap at mapatunayang nagkaroon ng pagkakamali ang mga kumpanya or isang particular na kumpanya, ano pong kaparusahan ang naghihintay sa kanila, Sec?
<laughs> Yun, inaasahan ko na yung tanong na yan eh.
<laughs>
<laughs> Madidetermine namin yan na Drew at John
Aha.
Opo.
pagkatapos po nitong usapan at bibigyan natin ng pagkakataon po na sumagot yung mga inireklamo o irereklamong mga kumpanya, dahil alam naman niyo, nasa isang malayang bansa tayo at hindi tayo basta-basta magbibigay ng anumang utos o ika nga parusa nang hindi natin isasaalang-alang na mabigyan sila ng pagkakataon na magpaliwanag o kaya idepensa ang kanilang sarili.
Opo. Pero ito ho bang mga empleyado na ito, lahat ba? Or mangilan-ngilan na mga empleyado yung nagsumbong, Secretary? Pakilinaw nga po.
Kasama yan sa liliwanagin namin na Drew at John, kung marami ba sila o iilan at anong talagang nangyari sa kanila para yun nga appropriateness ng gagawin na hakbang ng Department of Labor and Employment talagang may sapat na batayan, no? So hindi ko alam kung gaano karami dahil sa mga posting-posting parang lumalabas ang dami-dami, no?
Po.
Maraming mga kumpanya ang involved.
May video pa. Opo, opo.
Oh, yes.
Oo nga, kaya kayo naman alam ko na nanananganan din doon sa fairness, pagbibigay ng pagkakataon at hindi basta-basta humuhusga sa mga inirereklamo. Pero pagkitang-kita natin na talagang blatant o talagang tahasan yung ginagawang maltrato, eh meron naman pong appropriate na kaparusahan dyan. Eh, hindi ko lang ho siguro masasabi kaagad kung gaano kabigat, pero meron pong nakatakda na gagawin ng pakikipag-usap nang sa ganon meron pong tamang hakbangin na magagawa ang Department of Labor and Employment, lalo na po sa bahagi ng ating pong Regional Office Number 7, na ngayon po ang pagpupulong ay pangungunahan ng ating Regional Director, si Atty. Roy Buenafe.
Opo, pero may makasisiguro ba yung ating hong mga BPO workers dyan na sila po ay hindi po babalikan o aagrabyaduhin ng nitong mga nasabi pong mga BPO companies habang sila po ay kasalukuyang empleyado nito pong mga kumpanya na ito?
Babalikan. Eresbakan kung sakali.
Drew at John, yan po ang aming pangangalagaan kasi maliwanag naman po sa batas na iyan ay hindi pwedeng maging batayan ng anumang kaparusahan. Ay even yung pagbibigay ng kumbaga sa ano, warning sa kanila dahil ano rin yan eh, disciplinary action din yun eh. Dahil meron naman, kung meron talagang ginawang hindi maayos ang employer at tama naman ang ating mga manggagawa, dapat siguro ay mabigyan ng mahigpit na ika nga paalala at kung ano man yung nabanggit mo kanina na parusang dapat ipataw sa kanila, gagawin po ng Department of Labor and Employment. Alam nyo, maganda yung tanong ninyo kasi karamihan kung bakit hindi lumalantad o nagrereklamo, kasi yung natatakot sa reprisal o kaya yung magkaroon ng pagganti, no?
Tama.
Pero binabalaan nga din natin ang mga employers na hindi ganyan ang sinasabi sa batas. Sabi sa batas, kung mayroon pong reasonable na batayan ng isang manggagawa na ang kanyang health and safety, ang kanyang kaligtasan ay malalagay sa panganib Hindi po yan magiging kadahilanan para bigyan siya ng disciplinary action.
Opo. Alright. May kaugnayan pa rin po sa paggawa. Eh, meron pong mga lumilitaw na mga balita ngayon na mukhang uso pa rin ang insidente ng bullying, Secretary Laguesma. Ano po ba ang dapat natin gawin at paano po ba natin madedetermine kung ang isang empleyado, ang isang amo, ang isang kapwa niya empleyado ay binubuli or nabubuli, Sec?
Una, siyempre dapat magreklamo yung biktima, no, ng pambubuli kasi mahirap yung nagsisimula kami sa zero eh, na kunwari ayaw nga lumantad, no?
Po.
Pero nagpo-post naman, eh, hindi siyang nagpo-post, ibang nagpo-post. Eh, pero ang siguro dapat bigyang diin kung nais mo na ang karapatan mo ay talagang maisulong, dapat siguro personal ka rin humanda na ipaglaban mo yan, no? So, meron pong mga batas like yung Safe Spaces Act, no?
Opo.
Sa mga kababaihan naman, yung sexual harassment, kabahagi din kasi ng bullying yan eh. Binubuli ka, pero dapat talaga handa ka na ika nga'y magbigay ng detalye nang sa ganon makagawa ng karampatang hakbang ng Department of Labor and Employment.
Opo.
Napakahirap din kasi ng minsan merong napakanipis na line o linya, the very thin demarcation line, kung biro lang yan.
Po.
Pero kahit biro, hindi natin pinapalampas yan kasi minsan merong mga biro na kung hindi man corny ay green, ano?
Corny talaga, Sec, ha? <laughs>
<laughs> Lima, merong corny, pero ang dating sa'yo, parang ano eh, iniinsulto ka, binubuli ka, di ba?
Po. Sos. Joke. Po. Po.
May double meaning, gano'n.
Kaya minsan, yes, nagpapaalala kami, hindi lahat ng tao ay handang tumanggap ng mga ganyang klaseng pagbibiro o kaya kahit papaano man ay kahit kaibigan mo nga minsan eh, nakakagulat, ano, nagkakaroon sila ng alitan, nagkakagalit dahil lang sa biro, ano, pero kasi ang biro maaring it was taken out of context or kaya wala sa mood yung biniro mo, nagkataon na sa bahay ay meron <laughs> siyang problema, bibiruin mo pa ng hindi, yes,
Opo. Po. Po. Ah. Biro. Po. Aha. Dala sa trabaho.
Bagong gising, no?
dala-dala sa trabaho, no?
Ah.
Gano'n.
Opo.
Oo.
Sec,
Yun yung medyo may problema, oo.
linawin ko lang, Secretary Laguesma, bigay ko na lang example kaming dalawa ni Drew. Nag-joke po ako.
Oo.
Sinigawan ako ni Drew, sabi niya, ang corny mo! Pwede ko ba siya reklamo ng pambubuli?
Oo.
<laughs>
<laughs> Palagay ko dahil sa kayo ay
Talaga, sample, ah.
palagay ko sa example mo, dahil kayong dalawa <laughs> ni Drew ay matagal na talagang magkakilala, magkaibigan, mukhang normal na yan na bahagi ng inyong conversation, ano?
Walang kaso!
Lugi naman yata kami.
Oo, <laughs> walang kaso. Oo, hindi.
Ano?
Pero yun nga, kasi depende sa sitwasyon at saka yung pagdating, pagtanggap, at saka <laughs> yun nga, kumbaga sa ano, relationship, ano, kasi kunwari, nagkita lang kayo sa isang <laughs> okasyon, tapos medyo masama ang biro, eh, hindi siguro angkop yung ginawa nung kung sino man biro, ano man biro ang kanyang binitawan.
Opo, opo. Opo. Aha. Aha.
Pero sa ano, sa mga pagawaan, alam natin na close sa mga manggagawa, pero lagi lang sinasaalang-alang, usapin may kinalaman sa gender. Kasi kung ang binibiro mo ay kabilang kasarian, tapos ang biro mo ay double meaning, medyo dapat mag-ingat.
Tama. Paul.
Foul.
O, foul yun dahil kasi nandun ko sa workplace, bagamat ano yan, eh mahigpit yan ang ating ano, batas, ginagarantiyahan na ligtas at kumbaga sa ano, walang pangamba ang mga manggagawa na sila ay medyo nalalagay sa alanganin o nalalagay sa panganib.
Sec, balikan ko lang yung doon sa Cebu. Tama ho ba ito? May cease and desist order po ang kayo, ang DOLE, doon po sa isa sa mga BPO companies. Pero kung meron pong ganong kautusan, eh, ano ho yung status ho nitong mga empleyado?
Oh, ganito yan kasi merong dalawa na kagad na napunta dahil nabanggit mo rin nga kanina na meron, bagamat wala pa yung letter request, kumilos na po ang regional office dahil binigyan ko sila ng instruction nung nakaraang Miyerkules ng hapon na, sa aking pagkakatanda kasi nangyari yung bagyo ng Martes, ano, sa kasagsagan ng aming public ng aming hearing sa House of Representatives, no?
Po.
So nakita, batay sa initial na report sa akin, wala silang safety officer, walang programa may kinalaman sa occupational health and safety. So antimano, yan ang isa sa mga hakbangin. Although, siyempre, nakakalungkot din na mayroong ganyang klaseng ikang hakbang ng DOLE dahil lahat ng mga manggagawa maapektuhan, no? Kung isipin natin na 100 o 200 ang manggagawa dyan, pag pinahinto mo ang operasyon, lahat sila mag-ooperate, hindi magkakapagtrabaho at maaaring mayroong pinsala sa kanilang kabuhayan. Pero bahagi din yan kung nakita natin na talagang malaki ang kasalanan ng employer, eh, meron din pagkakataon na aming dinadirect na bayaran nila ng sweldo ang mga manggagawa.
Po. Alright, baka may karagdagan pa po kayong paalala, Secretary Laguesma. At meron po bang hotline? Kung meron po ng hotline, pakisuyo na rin po. Go ahead, Sec.
Meron kaming hotline, yung hotline namin 1349, ano. Ang pakiusap ko lang, kung hindi man nila gustong ibigay ang pangalan nila, ibigay lamang yung detalye, pangalan ng kumpanya, saang area, para na sa ganun makapagbigay ako ng specific na instruction, no? Yun nga, tama yung nabanggit nyo kanina, minsan ayaw lumantad.
Gustong magreklamo pero natatakot, baka balikan. Yun po siguro, ang hotline namin ay 1349. O kaya naman po, pwede silang magsadya o makipag-communicate sa pinakamalapit na regional offices ng Department of Labor and Employment. Lahat po naman ng area, meron kaming provincial office din malapit sa kanila. Sa bahagi ng Cebu, yan po yung pinasyalan nga mismo kagad ng Regional Director ng DOLE Region 7.
At makatitiyak po ba sila, Sec, na hindi po suplado o suplada yung makakausap nila?
<laughs> Ay, yan po ang isang napakahigpit na Drew at saka John, yan po yung isang napakahigpit na tagubilin natin, no?
Hindi isnabero, ah.
Kung ang mga kasamahan ko sa DOLE may problema sa bahay, huwag dalhin sa opisina, asikasuhin ang atin pong mga manggagawa lalo na at bigyan ng tamang serbisyo, no?
Po.
Pag-uwi na lang nila sa bahay, sa kanila alalahanin muli yung problema nila.
Po.
At yung ang hotline namin, pwede rin po yung magpadala ng mensahe kung ang nirereklamo naman ay mga manggagawa ng Department of Labor and Employment.
Po. Hindi kami tumawag na, "Ma'am, sir, ang irereklamo po namin ay walang dilit iba kundi kayo."
Ah. Yo.
<laughs>
<laughs> Tapos ano, kayo mismo na.
Kayo po mismo. Ano nga pong pangalan niyo? <laughs> Anyway, Sec, bago ka namin pakawalan, with your indulgence, isang personal lamang po ito kung okay lang sa inyo.
<laughs>
Okay lang ba yun, Sec?
Go ahead, yeah, go ahead.
Po. Nagkakaisa po kami ni Drew at ang programang ito sa pagbati ng maligayang kaarawan po sa inyo, Sec.
Ligayang kaarawan po. Happy birthday po, Sec.
Maraming salamat. Mukhang pinaaga ninyo yung bati nyo for 2026, ah. <laughs>
Kahapon eh, di ba kahapon birthday mo?
Hindi po, ng Biyernes, ng
Ah,
Ah, Biyernes
Biyernes.
Biyernes, Biyernes.
pala. Alright.
Opo, ng Biyernes.
Alright.
Opo.
Apo. Alright.
<laughs> Salamat, salamat, Drew at John.
Sec!
Mabuhay po ang inyong programa. Magandang umaga po.
Alright. Thank you, sir.
Salamat po. Ingat.
Good luck, good luck. Ingat. Good morning, good morning.
Kayo rin, iingat.
Apo.